Ayon.
Awayin.
Oh, magkano yan, boss?
Tatlo.
3K. Yan, oh, kay Boss Noli, oh. 3K lang, oh. Magulang na ba?
Ha?
Magulang na?
Oo.
Oh, yan, oh. 3K kay Boss Noli yan, mga boss. May number na tayo ni Boss Noli. Oh. 4K. May bawas pa ito, mga boss. Kay Boss Jun. Jun Lopez Caramat. Mga manok ni Boss Jun ang FB niya, mga boss. Mga manok ni Boss Jun. Kontakan nyo lang. 4K, may bawas pa. Mga manok ni Boss Jun, mga boss. 4 to, 4, may bawas pa. Idol, may bawas pa. Kay Boss Jun to. 4K, may bawas pa. Pa mga idol. Kay Boss Jun to. 4K, may bawas pa. Pala to, 2.5 lang, oh. Oh. Any, 2.5. 2.5 to, ah. Idol, kay Boss Joey to. 2K, mga idol. Kay Boss Joey.
Boss Joey tayo. Ayan oh, 1K lang to mga pulit niya oh. Oh. 1K lang mga boss. 1K, 1K. Yan, mga pulit niya mga boss. Ayan oh. 1K, 1K lang to. 1K, 1K lang mga boss.
White streamer yung ano, yung isa. Dalawa yung white streamer.
Oh. 1K din, 1K, 1K mga idol.
Kay Joey. Ay, bawas ko naman po. Ilaba po ninyo.
Ito, 2.5 daw mga boss. 2.5, 2.5 lang kay Boss Joey. 2.5, 2.5 lang mga boss. Kay Boss Joey ito. May bawas pa. 3K, may bawas pa to. Dito kay Boss Noli to mga idol. Oh. Ano to mga pumpkin ba to?
Pumpkin.
Pumpkin.
White streamer yun. Oh.
White streamer yung isa oh, mga boss oh.
Yellow, ano yun? Sweater pumpkin.
Sweater pumpkin, gaganda ng lahi nito mga boss. 1K lang kay Boss Noli. Tapos yung lalaki, 3.5. Yan.
Lahat ng babae?
Oh, 1K mga streamer saka ano, pumpkin. Ayun. Kay Boss Noli ito mga idol, gaganda ng lahi nito. Sa'yo rin ba yan? Ah, yan, dala mo, magkano yan?
Kay Boss Joey. 3.5.
Anong bloodline niyan, boss?
Gold sweater.
Red sweater. Ayun, kay Boss Noli. Ay, gold pala. Ito, hindi sa ito, no?
Hindi,
Wala ka na dyan? O, yun. Ah, number natin, Boss Noli. Hindi mo mailagay. <laughs> Number.
0926178771 No Oliveras.
FB. Noli Veras, yun. Ayun, dami pa niya, oh. Wala lang lalagyan. <laughs> Oh, kaya tahimik lang to si Boss Noli. Oh, okay, salamat Boss Noli. Pero maraming manok to sa bahay. Kontakin nyo lang mga boss. Kung gusto nyo makamura, kontakin nyo lang si Boss Noli. Noli Veras sa FB. Kung wala kayong load, sa FB na lang. <laughs> Okay, salamat. Okay, ito mga idol, 1K. 1K lang to mga idol. Ha? 1K lang to mga boss. Ito lang, 1K lang. <clears throat> 1K, may mga bawas pa to. Ito mga idol, 3.5. May bawas pa naman. 3.5, may bawas pa. Kay Boss Joey to. Kay Boss Joey, 2.5.
Meron pa 3.5. Ito 2.5 lang to.
2.5 mga idol. Kay Boss Joey. 2.5 daw to, 2.5. Okay, Boss Ken, oh. 1.6 daw. Ayan. Kay Boss Ken to mga boss. May number tayo ni Boss Ken. 1.6 lang to, kontakin nyo lang. Lagay nyo lang yung number. Ay, PM nyo lang para mabigay ko yung number niya. Mga boss. Okay. Kay Boss Ken to, 1.6 lang. Salamat mga boss. 4.5 mga idol. Anong bloodline ito, boss? Bloodline. Ito. SBR mga boss. Eh, Boss Perry to. Ang ganda oh. 4.5 lang daw mga boss. SBR.
Kontakin nyo lang si Boss Perry. Mura na mga manok niya. 4-5, 4-5 lang.
Wala. Hindi ako karton eh. Ay, bibili ka? Bibili ka. Hawakan mo yan.